Masama po ba ang pera? Father Jade para sa Catechism on the Go. Ang pera po ay magandang nilikha ng tao o imbensyon ng tao. Ginagamit po ang pera para sukatin ang halaga ng mga bagay. Ginagamit po ang pera para sa pagpapalitan o uh, sa kalakal. Ginagamit din po ang pera para tustusan yung mga pangailangan natin sa ngayon at ang pagtatabi po nito ay maganda rin po para sa ating kinabukasan. Ngunit ang tao po ay pwedeng magumon sa pera. Kailanman hindi dapat maging tampok na hangarin o ambisyon ng tao ang pagkakamit ng pera. Ang, ang layunin ng tao, ng kanyang pag-iral, ay hindi dapat nakaikot sa pera. Malinaw po ang sinabi ng Panginoon sa banal na kasulatan. Walang aliping makapaglilingkod ng sabay sa dalawang Panginoon. Kapopuotan niya ang isa, iibigin ang ikalawa. Paglilingkuran niya ng tapat ang isa, hahamakin ang ikalawa. Hindi kayo maaaring maglingkod ng sabay sa Diyos at sa kayamanan. Ang tao po na naging matakaw sa pagkakamit ng pera ay magiging alipin ng kasakiman. Tandaan po natin, ang isa sa layunin po ng pera ay itaguyod ang mga gawaing mabuti, itaguyod ang kabutihan. Ang sabi nga po ni San Agustin, hindi kailangan ng Diyos ang pera, ngunit kailangan ito ng mga mahihirap. Bigyan mo ang mahihirap, ang tatanggap nito ay ang Diyos. Maraming salamat po. Please share this video. Muli po, Father Jade para sa Catechism on the Go.